Ano?
Mat, sige!
Oy, ano to? Ano to? Asan yung baso ko?
Tubig mo, pre?
Tinapon nila!
Ako? Ano, ano, ako na.
Oh, ano?
Na.
Ikaw, kinaya din nila.
Uy, ano ba?
Ano, tanga mo?
Wala yung siya. Eh, ano ba yan?
Ito!
Sa akin na.
O ano, di tayo magkakasama. Yan na!
Oo, oo, oo. Yan.
Sige!
Uy, Glenn, dito ako!
Oy, ako dyan, oy.
Ano sila dyan eh?
Eh, isang muna dito ano, isang bubuhos natin.
Nalamas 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 na
Oh, matapos na kuya. Oo, patika.
Okay.
Takbo naman eh.
Akin lang bala.
Sabi yun, champion!
Sige na.
Champion! Champion! Champion!
Diyan!
Champion!
Ba't nagdagan yung trophy, oh?
Dapat nandito tayo sa court.
Oo nga.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hoy, kunin mo yung trophy.
Sige, Sophie!
Tingnan mo sa ko.
Hoy, boy, kunin mo yung trophy.
Champion!
Sige, Glenn, dapat.
Champion! Champion!
Dapat, dapat nandito tayo sa court.
Champion!
Oo!
Sa kunti.
Yung ito natin yung
Di
Ano yan, dami
ano.
na, di na, tayo nakakain
mo tayo yan.
Uy,
Tayo tayo
to.
uy!
tayo eh.
Yung mga
Hindi, hindi ang court ah.
Ayan, Glenn, lagyan mo yung trophy sa gitara.
baso! Tara, nagsitapon yung mga baso.
Oo, kunin mo yung trophy doon.
Hoy, boy.
Kailangan pa tropa?
Di ba, Sophie na pala.
Oh, Glenn, dito yung isang kanin.
Sabi ni ano eh.
Lahat, lahat ng trophy, pati yung dati.
Woo! Lahat, yung dalawang Sophie, dalhin mo.
Magdagdag kayo ng kanin! Kuha kayo sa bahay nyo!
Glenn, marami. Ito, Glenn, oh.
Nagano injury ni ano yun, no.
Mamaya na yan, wala bang kanin na.
Yung champion ng dalawang kondado namin. Dito ya.
Sino nga to, pre?
Ito, kuya dito.
Iyak sa inyo si Kuya Gimo eh.
Sino nga to? Ano injury niya na yun, no?
Oh, yan.
Putok yung, putok yung ugat dito
Ito, Kuya Glenn, ayos pa to.
Kaya ubusin yan, Glenn.
eh, no, yung laman.
Huwag yan, huwag yan.
Ito.
Oo! Ang bilis eh! Oo!
Ay,
Ang bilis eh!
Glenn, akin ang pinapando.
Dito.
Kaya may kanin ka pa doon.
Ah, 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 ah.
Hati tayo dyan!
May kanin pa kayo.
Siyempre, champion
Salin mo na to.
Kaya ubusin yan, Glenn.
naman yan eh.
Yung kanin na yan.
Alam ka naman kay Junjun lang yan. Oo.
Kaya ubusin.
Oh, Junjun!
Yan.
Ay, ang laki mo eh.
Kanin ng mga bata eh.
Uy, uy,
Ano, kaya niyo
Pantay lang tayo. Ako dito.
kanin ko dito.
ubusin yan?
Bakit ba?
Dito, sa akin, lagay mo dito.
Baba mo isang kamay mo.
Hindi, yun, kalat mo yun.
Kakalat na to.
Kina ba to?
Kakalat natin. Hindi, yan. Sasabuhin muna.
Sige. Huwag ka nang ganyan eh.
Wag, oh.
Hindi, kakalat pa yan.
Sa pa, dun nga yan, oh.
Ay na nga, ba to?
Lagyan mo dito, Glenn, oh.
Oh, ang gusto eh, may sa ulam.
Ah, walang niya to to.
Ano man?
Eh!
Kahit naman may kanin to, ilalagay ko naman lahat yan.
Yan, ba?
Kuya Rick.
Low pa yata ito eh.
Ano?
Ito, ano?
Hindi. Luto na yan.
Aba, mahilaw yung kanin mo.
Kain na ako.
Okay, Rick.
Maya.
Luto na yan.
Ano, yun.
Ito, dito.
Ano? Walang yan, dahil kanin yan. Ano?
Dami na yan, Glenn.
Eh, dito nga wala pa eh.
Eh! Dito nga wala pa eh.
Hindi, iyan natin yung...
Sasabo, sasabo.
Sabo.
Sabi nga, eh, wala pa eh.
Ito,
Yung mga champion.
Wala niya, sabo kayo ng kanin, wala pang ulam.
Kami naman. Oh, wala tayong sombrero, men.
Ito, yan, oh. Ito.
ito naman eh.
Oh. Champion ba rin yan?
Nalito Kami, wala kami.
Oo. Kami yun.
Ano ko?
Champion!
Yan.
Tos, pero mao niyan, Tos. Ako muna, Tos.
Dito ka na kumain.
Diyan, sa sandok ang kain yan.
Kami, get, get, get.
Teka lang, teka lang. Meron ako dyan, ah.
Eh, ma, di ako makagalaw, man. Ganun ka na.
Kaya ba ubusin yan?
Hoy, magdadasal pa to, ha?
Pantay mo. Ano pa?
Oh, may, may pepere muna tayo, may pepere!
Ganyan. Yan!
Hey, hoy!
Kami dito.
Tayo ka muna, pepere.
Uy, Tos, tinabi ko na lahat eh.
Nakabuhol yung akin eh.
Magbigay ka dito. Hindi ko marunong mag-pray.
Ayan, dyan nga lahat yan eh.
Wow!
Yan, yan, yan eh.
Oo.
Ito lang.
Oh, dito pa.
Yun na naman yan.
Bala ka dyan.
Hawakan ko na laman. Bigay ka, Tos.
Pre, teka lang.
Ano?
Buhol ako akin na yun, oh.
Wala pa, man.
Akin na to ha.
Teka lang, tingin pa ako ito eh.
Akin yan na, oh.
Ay na, pre.
Oh, sige, yeah, ito, yeah.
Talaga dinisplay niyo yung re- ano ano, sino ang pakuha noon?
Yeah, ito.
Kuya, Kuya Glenn, tingin ako, Kuya Glenn.
Tinidor si
Siyempre, para pre.
Yun naman.
Jan Jan, Glenn.
Ito, bukod yung akin.
Sabaw.
Ito nga lang.
Kuha na ako naman.
Ito, bukod yung akin na.
Sabaw.
Oy, yung sa akin dyan ha.
Hindi, sa akin yan. Pedro, kukuha ka na kagad. Glenn, sabaw kay Glenn.
Ako sa akin, Kuya Glenn.
Glenn, sabaw sa akin.
Kanya-kanyang ano eh. Oh. Kuha doon.
Oh, sabaw, sabaw.
Ito, Kuya Glenn.
Bakit, Glenn?
Oh, magpe-pray muna si Kesyo, teka lang.
Oh, no!
Hindi mo mag-pray.
Ay ba yan? Sorry.
Teka lang, magdadasal muna tayo.
Ulam ba to? Ulam, Glenn.
Ito eh, kain lang tayo eh.
Walang wala mo, Glenn. Sabaw lang.
Sabaw!
Ano nga, Kuya Glenn?
Kumuha sabaw! Ano ako nga mo?
Dami ulam.
Ina mo, init! Ito yung sabaw!
Doon, wala.
Ito, ito. Ayan, yan.
Kung di dahil sa akin, wala kayo wala.
Oh.
Glenn, sabaw!
Ganun yun, ano.
Dito!
Dito nga ako, Glenn.
Kaya ba?
Party nyo eh, bala kayo.
Ito kay Glenn!
Wala kayo. Kami meron na, oo.
Ito kay Glenn, sabaw!
Ito, sabaw kay Glenn. Ito.
Kuha ng kanin mo. Kuya Glenn, pera nga ako niyan.
Pero mo yan, uy. Pero mo ako niyan.
Kakalat ko lang kanin sa
Hoy,
Kain niyo ng kamay
akin.
magdadasal pa raw si Glenn eh.
ni Uge. Magkukutsara ka ba, Uge?
Glenn, sabaw dito kay Glenn!
O, hindi pa yan.
Kuya Glenn, ako rin.
Kamay mo na yan.
Kuya Glenn, sabaw! Yo.
Hoy, magdadasal pa to, wala muna
Kamay niyo na.
Sino
Kuya Glenn!
kakain.
magpe-pray? Sino magpe-pray?
Sima! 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 Sima!
Ah, pray na.
Ano?
Kuya Glenn, palagay dito
Glenn, penga
Tatapos na yan?
yung ano.
sa bago.
Kanin.
Glenn, ako rin.
Glenn, penga sa bago.
Meron nga.
Oh, pe-pray muna tayo. Pe-pray muna, oh.
Lan!
Aray.
Oh, pigit, pigit.
Ipo nga ako sa bago.
Sige, boy!
Oh.
Sabi ko wala na eh!
Oh, pe-pray muna, oh.
Oo?
Okay.
Kumain din.
Oh. Panginoong Diyos, maraming po salamat sa mga kabataan ito na nagbigay inspirasyon sa bawat isa at patuloy kaming lumakas at humingi po kami ng gabay patnubay sa inyo para sa paglaki namin.
Nalalalig ko lang.
Patuloy niyo po kami ingatan at bigyan ng kalakasan sa pagkabata namin hanggang sa paglaki.
Mainit.
Kuha ka dyan!
Pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen. Yan, wala.
Glenn, akin yan ah.
Woo!
Yun eh!
Glenn?
Glenn, penga sa bago, Glenn.
Ano pa?
Kuya Glenn, ako rin, Kuya Glenn.
Glenn. Ayo.
Uy, ayaw mag-rotate yan.
Sa baba. Sa may kahon.
Ay, ako!
Kaya kay Jokes.
Sabaw, sabaw.
Sabaw ko na. Sa kahon.
Abaw.
Nakuha na kayo sa bawo.
Papakasal pa eh, no?
Oy, si Kuya Glenn.
Tama, kaya
Ano ko, Glenn?
Ah, si Kuya Glenn.
Kuya Glenn, no? Kaya Kuya Glenn.
ako kanin eh, oh.
Dito na, dito na. Ito.
Sino?
Yan, yan, yan.
Ito pa Kuya Glenn, oh.
Walang niya mo, sinigang.
Ito, ay masulam.
Pero mo, pag sinabi eh, kakalat na daw.
Ako muna. Ako muna. Oo, ako muna. Wait lang. Ako pa ako sabaw.
Masarap pala manok sa ano, Chok.
Oh, pero muna ako. Oo, oh, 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 ako muna. Ako muna.
Kuya Denjo muna, bro. Nauna siya.
Ako muna, pre. Mabilis lang to, Kuya Decho.
Nab nabahaw yung ano, no, na ano, yung sayang
Ano?
Bilis lang.
kanin. Sa rice cooker.
Brad, Brad, kunin mo ang cellphone ko yun, no?
Oh, six, oo, oh, sige, Decho na nga.
Brad, na.
Pag hindi, ano yan, pag naparami eh, sira yun.
Kaya bike.
Hmm, masarap.
Kaya bike.
Ano daw, peso sira.
Ano?
Kaya, pwede mo
Kaya niyo ba ubusin yan?
Hmm.
Wala niya. Wala rin silbi yung upuan eh.
Nang amoy.
Nagsitayuan rin eh.
Lagyan mo nga dito.
Picture, picture, oh. Ayun, oh, oh.
Turo!
Meron ba? Oh.
Naka-live si Leslie!
Nahanap
Dito mo, dito, dito amoy.
Naalab yung, ah, video.
Wala niya. Ano pa yan? Sinigang?
Ayos nilang luto eh.
Ito pala, tampa ko.
Ano pa? Wala niya.
Ba?
Sakto, kami na ako na rin, ano?
Kami dalawa ni Axel nagluto niyan eh.
Kumain naman kami.
Ba, nakailang trip kami dyan ni Jan Jan eh.
Ano ba? Ano, para perfect.
Ilang pakulo yan eh.
Kanina pa gutom yung si Denyo. Ano, ang tubig, ayun oh. Malamig yun.
Gutom may walang ginagawa, nagkain lang ng huli.
Namumulunan na.
Labas mo yung baso.
Sa akin, sa akin.
Hindi nakababa ng hagdan yan eh.
<laughs> Namumula eh.
Dami ko eh. Pababa na yun.
Wala yung baso ko, ah.
Siguro, pag ako dumayo sa inyo, huwag na akong putang.
Alin, yung, yung paper? Para may kumuha pa.
Akala ko sobrang anghang, oh. Ang dami niyong nilagay sili eh.
Hindi, sakto lang oh.
Kulang pa.
Yung pehe nagluto niya, no?
Dalawa naman, dalawa naman kami ni Jan Jan dyan.
Eh. Mm.
Sino ko lang muna ako sa akin.
Parang pinalo pa, binalot eh.
Nga,
Mawala sa akin yan.
Ano ka?
ikaw po taga-tikim eh.
Sarap eh.
Oo, eh, lagi ka naman papaglutuin.
Bawo, sabi nila.
Tang may sulit ka, magkabas.
Champion ulit yan. Champion uli yan. Susunod kaya.
Sarap eh, naman pa kami.
Ano pa?
Bulilit, sa bulilit, sa bulilit.
Champion ulit?
Magulilit, magulilit.
Champion ulit na.
Yep, dyan, pahinga ako sa...
Ayun na, dito ang dahil-dahil laman eh.
Natayo na nga ako, natayo, nakatayo.
Kaya ako
Hindi ng tao.
At tayo na kayo.
makulam dyan. May ulam ba dyan?
Madilig ko.
Abaw, wala na. Ang bilis sa ulam. <laughs> Nasa na to.
Oh, ako ba, ako na, ako na.
Dami yata niyan, boy.
Wala kanin, oh.
Dami yata niyan.
May kanin pa doon. Hindi lang station yung ano.
Nilulugawin na, Kuya Eric eh.
Nilulugawin pa tayo mamaya. Balik kayo.
Balik kayo, hapunan na.
Ano ba, Cedric, nakikinakaw ka eh.
Dalawang kilo yan eh. Ay, ba lugawin niya?
Wala akong kalaga eh. Biboy, oh. Ang bilis kumain.
Eh, ano lang yan na, Kuya Eric na oh.
Ha?
Take na.
Luya na oh.
Oo.
Diba, kulay yellow, kulay white.
Kahit ano?
Pagkalugaw.
Palugaw.
Eh, nilagyan niyo na yung ano oh.
Kapaluto natin lugaw.
Naggisa muna ng luya.
Doon, doon, tapos tapos napapunta yung dalawang malaking tipa kayo.
Ano ba? Jun!
Oo nga.
Tanga, yung malalaking tipa kayo.
Buti,
Ay ba?
Patay mga patay.
nagkamali akong dala.
Na.
Ano ba?
Gusto ba kanina yan?
Ano ko pangalan na ito?
Oo nga, naghahanap tayo eh. Pag ganun dyan dyan, okay, tag-ina tayo dito.
Ang ina mo. Wala nga yung boy.
Hindi, wala napunta sa atin.
Nashoot niya, no? Si Imat. Oh, nung pinasok yung mga maliliit.
Iyawan naman eh, kahit na.
Iyawan naman eh.
Si Cedric ang...
Kahit kalaban sumigaw eh.
Lahat ng nasa kalaban, sumigaw.
Si Cedric ang di nakapasok.
Nakapasok yan.
Saka ako.
Hindi. Drake, napasok ka?
Tuwa nakakain.
Dapat pinasok si Cedric eh.
Oo.
Saka ako. Tsaka suge, hindi.
Susunod, babad na yan, Cedric.
Walang iya ka eh.
Tsaka suge.
Huwag mo ganyan.
Bek, walang kanin dito.
Diba kuya?
Maganda eh, kasi kasangga niya ng kuya.
Yun oh, wag no.
Si B-Boy pa.
Meron pa doon okay.
Wala nang kanin.
Ito, ang lalakas kumain nga dito eh, oh.
Si Junjun pa.
Wala nang kanin.
Jun, istorbo na lang saglit, Jun.
Ubos na kanin, Glenn.
Kuha mo tubig, Jun.
Ha?
Ubos.
Hmm.
Imat, istorbo na saglit, Imat.
Kala mo hindi maubusan, oh.
Ay, pinga ka, Moy.
Hindi Kain pa daw.
Lalakas kumain niya, kabataan. Eh, pwede
Saglit lang, Jun.
Ang dami naman sa'yo, Moy.
pa to oh. Ah, ba, may, may pwede pa dyan, oh.
Salamat, Jun. Ano, wasak yata swerte.
Pwede, pwede rin, oh. Ini, oh. Oh, may pwede, pwede, may pwede doon, oh. Kumuha ka na, oh.
Ayun!
Hindi ko na nga maubos yung kanin ko eh.
Okay na kanin.
Ito, oh, lalakas kumain na itong mga to, oh.
Hmm, wala nang kanin.
Salamat, Jun. Kahit talo kami na.
Oh, hindi ka mga yan.
Hindi ko na maubos yan. Bigyan mo kita. Hmm, yung nakamay niya na yan eh.
Maanghang, nakagat na yung sili. Tinabi ko na, nakagat ko pa.
Ano pala kumain si Bato? Malakas kumain si Bato.
Tupa agad eh.
O pa agad eh, oh.
Si Patrick. Sabi ka na ako to.
Oy, moy moyo, mga bagay.
Kanin.
Tulungan, tulungan niyo nga.
Ito, lagyan mo sabaw, Las. Las, sabawan mo to, Las.
Hindi ako kanin, boy.
Ito, soup. Yan, masarap yan.
Tulungan niyo si Moy Moy.
Kakahigi mo, masarap yan.
Baka, baka ulam ang ina na, bubuto kang ita.
Tulungan niyo si Moy Moy, mabagal kumain.
Oo.
Unyo si Biboy. No boy.
Bubuto ako na kayo.
Ano sasabihin? Champion!
Boy! Champion!
Champion dulo!
Champion!
Champion, oh! Yun ang video!
Kanin daw niya.
Champion!
Champion!
Malala ko.
Buti may tubig na ah.
Ah, meron na?
Kuha ko kanin dito.
Hindi eh.
Ah, mamili, piliin mo, piliin mo yung ano. Yan, yan.
Uy, wala niya ilaglag ng kanin niya hanggang dito eh.
Malambot.
Walang palengke.
Bobo lang, puno ina.
Dami niya. Dami, eh, dalawang kilo yun eh. Binili ko kay Ninang. Naka one fifty nga ako kay Ninang eh. Kumuha pa ang bigas sa amin.
Ma bali naka-apat na kilo na.
Tapos ka na lang. Ay, sila.
Apat na kilo eh.
Ano yan?
Dalawang kilo ito kinuha.
Hindi na akin.
Mahal magkain dyan sa rice cooker pag hindi rin nagbukas ng ano.
Inyo. Ta! Busin mo yan!
Wala.
Sug na kami, baka kami Kaya?
Sabi niyo lang, dalawang kilo daw. Kaya sakto nilagay nilagay ko. Ni Kuya Jeff, bantayan na lang.
Hmm.
Pagtingin ko, nag-warm na eh.
Ito pa si, si Ubi, ito ito.
Hindi pa luto. <laughs>
Tara.
Ano yan, nag-angat?
Uy, tira niyo ako. Sige. Sino yun? Kahit sa baon
Hindi na pwede
Nahati sa ilalim
na.
ilipat yun, ano?
yon.
Yan, no. Basta daw.
Lugawin mo na lang, Glenn. Marunong ka ba magluto na?
Wala no, wala kumain, oh.
Wala eh.
Ano boy?
Ito, lagyan mo ano to, sabaw.
Nada. Ah, pati ulam ko eh, dinamay mo eh.
Ito, lagyan mo to sabaw.
Biboy, oh. Akin yun na yan ah.
Uy, kawawa sa'yo eh.
Malakas pala kumain yan natin dito bata.
Kaya yun si Biboy, baka gutom lang. Ipa-ugo yan.
Grabe naman gutom niya.
Ba ano pa?
Matt, Matt, harap mo yung ano, yung, yung, yung ano, trophy, i, ano, yan, harap
Ito na naman.
Gago nga wala eh, no.
mo. Yan.
Gusto ni Tatang nag-chat sa G C, hindi naman pala pupunta.
Wala akong pumunta, wala.
Ah! Drake, kanina ka pa eh.
Ayun pala, kaya pala kumalampag, no?
Kulang sa gutok to eh, mga to eh.
Hindi pa pala napapauha na, na ano ni Tito Ruben yung
Ito pa, puputok ko na
Yung
gilid.
kayo.
dulo.
Ah, dulo. Hindi, mera, meron pa yung dulo, hindi pa pala niya nalalagyan ng ano.
Ayun, yung mga yerong to. Umaano yung plywood eh. Mga ganun.
Busog ang hindi player eh.
Kailangan talaga may tabi.
Nabusog ako kanina sa tubig eh.
Pag walang tabing eh, no?
O, dito ka na magbaso.
Ano din, pag mahangin, napasok ang
Malupet.
Mag-iinarte ka sa akin?
pressure.
Pala tubig inom tayo.
Pero pag malakas na ulan na walang hangin, no?
Sabaw ah. Kanin.
Ano lang, walang, walang basa.
Ah, taba. Taba ko na.
Kaya mo.
Boy, bigyan mo.
Boy, doon oh, may kanin pa doon, boy.
Ayun, may galing pa daw, may malambot daw, ano, pipili doon.
Ay, may kanin pa pala dun eh.
Hindi nga maubos si Junjun eh, oh.
Di ba, ya, wala na bang kanin dyan?
Ayun, oh. Last, ayaw mo na, last?
Di pa.
Ayun, oh, kain ka pa daw, ayun, oh.
<laughs> Di pa daw.
<laughs> Lagi na.
Maraming ulam pa eh.
Joke lang, ayoko na.
Ano?
Hindi, isa yan eh.
Yan lang. Gusto mo
<laughs>
Nari narinig ko lang eh, ito pa lang ako eh.
niya, boy. Tagal mo, boy.
Yun, dahil, dahil pa ulam.
Tagal dito. Tagalon doon, tagalon doon. Dali mo na yung mga ano mo.
Lobo!
Sino, dili ka kainin.
Ah, mabilis kaya pag nagtapon ng ano, sa ilog?
Malinis yan.
Kaw, kaw, kaw,
Mabilis yan si B-Boy.
Mga
mahirap
Ay,
di ba ba?
magtulan.
matang mo eh.
Si Mati Oge, si
Ang dami mong
Yan, boy, oh.
Junjun,
bitbitin.
Si B-Boy!
B-Boy, si Dad.
Bobo mo yan, malinis yun. Huwag ka muna uminom na tubig, mabubusog ka agad.
Yan, lima kayo dyan!
Take care Ate Eddie, oh. Para lagi na sa kusina. <laughs>
Yeah.
Ba't may asukal pa?
Aray ko.
Naging chef boy ano eh, Axel eh.
Nilagyan yung ano, adobo.
Alin? Labo.
Yan o, hindi, hindi yun naman ko.
Oo.
Ayun yan o.
Kala ko ano yan, lagyan niya ng ano, oyster.
Ayun, boy naman. Nalaman. Yung bastos na ito, ginagano na eh.
Ito nagluto eh, dalawa.
Ginagano ko ah. Kinakain pa eh.
Pwede pala magluto na itong dalawang to.
Talaga ako sa amin eh.
Ba, laking cooker ito eh.
Kaya ano mo pala dapat, oh, marami bang tubig
Wala eh.
Di ba laking cooker ito?
o higa? Sasabihan mo pala.
Wala, tatlong taon ng cooker
<laughs>
Sel, naikar kasi ako ngayong grade nine eh, para marunong ako magluto eh.
niya.
Ito,
Ako kasi.
Ayun ang tubig, ano?
H E.
Ako kasi grade eight, grade nine, ay, grade nine, grade ten, grade eleven.
Cedric, Cedric, ayun oh.
H E.
Talaga, panay pagluluto.
Ang papating. Dig, sumunod ka na dito. Kasi pagkako.
Iba nga ngayon, iba yung training, hindi tulad ng Oo.
Sige, yosi pala to si Jan Jan, ano?
Dati pa yan.
Oo, wala nga. Sampung taon pa lang nagsasabo na yun eh.
Oo. Sam
Nagchochoki na ba?
Nagsasabo na.
Bata-bata pa eh.
Sampung taon na yung nagsasabu eh.
Ilan taon ka na ba?
Gago!
Bagay, yung ako yung nag-yosi eh, thirty anyos ako eh.
Tangina yan o, Dig!
Hindi, mag, ano mo na yan, mag-upgrade, mariwana mo na yan, mag-upgrade na yan.
Patago, patago pa yun sa C R. Anong ano, mag-update?
Parang
Sinisimulan niya.
Mag-upgrade!
ganyan-ganyan may.
Sinisimulan niya sa pinakamabigat, sa agad.
Ah, bago pa baga.
Oo. Ang lakas
Ay,
Tapos, ganun pa yan, sa tiglan, trese anyos, ganun ganun pa yan.
mo.
ah, wala.
Yan.
Oh, may nagsaging, oh, di nagsaging.
Kuya Eric, sabi ko, ba't isa lang eh.
Hoy, walang nga to.
Wala, nagsaging ako eh. So, di ba, saging?
Yun, oh, ilan tayo dito? One, two, three,
Eto, iyaw, oh.
Ayun na sige.
Iyaw si Kuya Kabige.
Ah, isa, dalawa, dalawa, pati ba, pati pito.
Kumuha ng saging.
Champion!
Magagarote sana to eh.
Champion! Champion!
Magagarote.
Champion!
Magagarote.
Kinuha pala yung maliliit eh.
Ba't ako?
Champion!
Doon, doon pala kumuha.
Kanina!
Oh.
Doon tayo, puno.
O, pugian mo, pugian mo, pugian mo! Oo! Arte buhay mo, pugian mo!
Ma, tawakan mo yung, ano, champion yun, harap mo sa camera, oh.
Champion! Gagawin ka ma! Champion!
Yun, sa video.
Ayun pala, palikod na walang saging eh.
Misa.
Ha?
Paano ba Eh?
Champion, sige mo dapat.
Champion!
Tima, tima, tima.
Hey, champion!
Yan.
Oh, pagi! Pagi, pagi, pagi!
Sayaw, sayaw, sayaw!
Pagi, pagi!
Nakashoot, nakashoot siya si Imat.
Hoy, pasayawin niyo si Ima!
Sayaw, sayaw, sasayaw si Imat!
Oy, sasayaw ya, tima!
Ayaw yata, sa gita.
Nabusog, Len. Hawak na yan eh.
Busog, si Imat, oh. Baka di makalakad, Mat.
Hindi na magtatapon yan.
Si Imat, kasi Bibo. Si Bibo yung pinakamalakas kumain natin.
Baka naman ay pag hinahanap na si Imat eh. Nasa court na.
Sino?
Si Imat.
Nagtago na ako ng ulam niya.
Tago pa ng ulam.
Iyo. Si, si John John eh.
Kami nga, ni- si Kuya Desyo nga, alok na ng ulam sa akin eh.
Gaganon ko na si John John eh.
Alok na ng ulam.
Ay, ba't Ulit-ulit ko kamay eh.
Kuya Desyo.
Habang nakain ko, nakaganon ko dito. Ayun o. <laughs>
Yan eh.
Nabusog na, hindi pa.
Patuan mo ng adobo yung kapatid mo.
Diba? Kukuha pa ng kanin. Kukuha pa kanin. Kuya Glenn, di
Papa.
Yan eh.
pa daw busog si Biboy.
Yo.
Papa.
Naman.
Ayun, oh.
Kanin.
Sige, bato mo, bato mo.
Gutom pa.
Ano computeran?
Kulang.
Malakas kumain yan.
Kunyari pa eh, nangunguha ka ulam, kinuha mo ulam ko eh.
Tingnan mo nga!
Kulang pala ano mo, Glenn eh. Doon eh.
Nag-alis siya pag ano.
Oh, sa uli nyo na sa baba.
Tsaka, nangunguha din ng kanin yan.
Nag-aalis na sila. Nag-aalis na siya.
Kalan. Pangit ka rin sa
Ito ba yung una ko, Glenn?
Yung, yung, oo,
Ito ba yung una nating champion, Glenn?
Oo, oh, hindi, yung isa.
pang ano, pang Olympic.
Hoy, magtapon kayo!
Y- hindi, yung isa yung kay Batoto, yung sinauna. <laughs> Ulit, yung liit eh.
Nasaan na ba yun? Yung malaki, yung mahaba? Hindi maleta yun eh.
Eh.
Oo nga, yung mahaba ko, Glenn.
Hindi maleta yun ah.
Ando doon, sa baba.
Oo, oh, uwi na ako. Kasi
Oh, yung tatapon yung kalat.
Oh, yun na, oh. Pasabi mo na, pasabi mo na yung mga kalat-kalat yan.
O, Imat, bumalik ka dito.
Ano, eat and run?
Bukuhin pa kita, Imat.
Oy, Imat!
Ano, kain? Kain lang?
Ay, ayun oh. Ayun, sunod-sunod oh. Sunod-sunod.
Hoy, mga ano?
Ay, ay.
Nagsisiuwi na, oh.
Oy, oy.
Yung mga dala niyo, ha?
Duraan mo lang, duraan mo.
Hoy, ano, Junjun, namin ayaw ko eh. Ano nga itong mga to eh. Kain lang po
Kami ni Adel, cooking kami na.
Hoy, bumalik kayo dito, ha?
Sanay-sanay si Imoy.
Oh, buti pa to si B-Boy, hindi umalis.
Dito, ah.
Boy, tiklopin mo, boy.
Ito, ito.
Si B-Boy, si B-Boy.
No, ba to? Magtiklop ka rin.
Asa sila?
Babalik naman niya sa Junjun.
Hoy, bumakit kayo dito, ha?
Oh, tumaob, tumaob.
Sali niyo pa.
Ganun mo, baliin mo.
John, tumaas ka dito, John. Tumaas ka dito.
Si Imat, asa na?
Umuwi.
Uwi.
Kulit kayo sa akin.
Tumaas ka dito.
Sabog rin eh.
Mo.
Nakabasa ako dito.
Pinamaisip sa atin. B-Boy.
Walang yan. Sakit ng tiyan ko eh.
Ayun,
Balik, balik, yan, balik. Video.
Gutom na gutom ako kanina eh.
Wala sa ba?
Wala.
Buti pa si Biboy eh.
Yayapusin natin.
Kahit kinain eh. May natulong din.
Dos. Pinaganda ko nga to, wala akong umagahan. Kape lang.
Ako din eh, wala akong tanghalian.
Wala akong tanghalian kasi akala ko.
Ah, boy, sino? Busog.
Tapos na pag nakabili.
Boy, busog, boy. Boy, busog, boy.
Ako, galang eh. Baba-baba pa kayo. Baba kayo.
Ubos kay B-Boy. Ubos ni B-Boy eh.
Ito, ito, ito.
Yun oh.
Boy, tingin ng tiyan.
Hagis niyo na sa ilog, ha?
Busog eh.
Dalawang tao dapat dito ah.
Di pa busog.
Glenn, sama-sama muna ito mga buto-buto ko, Glenn.
Cedric!
Oo, ka na. Tara.
Oy!
Teka lang, teka lang.
Tara, ge.
Tara, basahan. Kunin ko lang basahan.
Yung, yung ako nagtiklop niya, baka magdami pa kayo.
Oh, dito. Ah, ge, diretso mo.
Doon mo nga kaya.
Oy, hindi. Dampot-damputin mo yung mga buto-buto.
Tara, tara, tara.
Bilisan mo.
Oo, magtatapon na ito.
Bilisan mo nga.
Ge! Ano niya, tagal.
Oo, okay ka na mag- magtatong, ano. Yung yung ikaw na kumuha ng kanin sa
Ano ba yung gusto nito Ito yung lalaki.
Oh, teka lang, hintayin nyo, hintayin nyo. Ilalagay na natin yan.
Ay, hintay.
Isang lalaki, tsaka isang bakla.
Uy, mag-iingat kayo ha.
Isang babae, isang isang
Ah, sumabog sa mga.
Uy, boy, ano? Tulong.
Si?
Oh, bumalik kayo dito, ha? Ba't pa? Lance!
Wala
Okay, Glenn. Ito pa.
No, boy!
Ay!
Puro pa
Hindi, pakain sa pusa yan.
Oy,
Ay, may pusa din ba? May pusa dyan.
Cedric, maiwan ka dito, oy.
Kay Ate Gemma.
B-boy, dito ka, B-boy.
Cedric, dito! Bibo, iwan dito!
Rick, Rick, pakain niyo to sa pusa doon.
Sasama ako. Mabigat ba yun?
Bibo!
B-boy! Oy! B-boy!
Ito ka nga.
Yun!
Ay, ay, isa.
Tama dito.
Ito ka.
Pakain?
Go!
Ito ka.
Yeah.
Dito!
Kaya nila yan.
Nag-iingay eh.
Kaya mo sila!
Hindi, mama, yan mo.
Kaya mo sila!
Lagi na.
Oy, kaya nyo na yan.
Boy!
Hello, guys.
Boy! Boy! Sino mas malakas sabi pumutok?
Kaya. Sino yung mga yun?
Bahala ka dyan.
Sugat na si Boy wala na to.
Sobra-sobra ulam. Oo. Ang lakas din pa rin kumain eh.
Si B-Boy, kulang kong daw.
Buti ka mo yung Caitlyn eh, umaga tayo nag-boodle fight.
Bitin daw, hindi na.
Para makita kung sino nangunguha ng ulam.
Punong-puno ulam. Dito, maraming ulam eh.
Ito nga, dito madaming ulam.
Dito, maraming ulam.
Sabi ni Kuya Dencio, hiningi ako pa si Boy Boy kasi
Oo!
Sa akin na, damuhan ko.
nabusog na ako sa ulam.
Hindi, alam mo yung tinapak mo malalaki.
Boy, walang niya.
Ha?
Kinuha muna bago magpaalam.
Si Tos nakakuha eh.
Yung malalaki, no? Yung tatad ko.
Oo.
Sabi ni Bibi eh.
Ang daming kinuha ng kanin eh, sabi ni Glenn.
Sino ba yun? Hindi.
Tangin na yan.
Meron na nga ng leg.
Sabi ni Bibi eh,
Oh!
Ha?
Boy, hingi ako ah.
Leg lang ulam.
Isod-isod
Wala nang
Pag si
na.
palagay.
Jano, ang lala, inakala namin nakakuha ulam natin.
Hingi, hingi ng kanin tsaka ulam na
Una,
Uy, susunod natin si Sugat, tatakas
wala nang palagay.
wala no.
daw.
Pag ganyan na pala eh. Ah!
Ay, tatakas ako, hindi kayo dumaan dito.
Pre, tag-isa tayo dito, pre.
Huwag na kayong ano.
Ito pa yung malaki, pre. Ito na
I- ipagbigay mo lang, wala kayong lumpia.
Ba't wala si ano, sila J P?
Ayaw nga nila eh, Caitlyn eh. Ang mga...
Wala, makikita nila yung sa post natin. Tayo ng kainan.
Tapos ay mga magka... Oh, wag mo sa kanila mga karinig na hindi natin sila niyaya.
Sa susunod, ano ulit? Sana mag-chapter ulit tayo.
Oo, hindi.
Champion sa Bulilit kay Glenn.
Kaya yon.
Ayun, sa bulilit, mabisa
Kaya
Bulilit pa naman.
yun.
niya, bulilit, kaya.
Ayan, oh.
Bulilit pa naman si Tose, kayang-kaya yon.
<laughs> Wala, yung ginawa
Oo.
Diba?
Gawin
ito.
No, Tos?
bulilit lang ay gawin bulilit.
Yung kay Ate Amy.
Si Tos nga gustong, si Tos nga gustong gustong lumaro.
Yari tayo kay mama.
Ang imis-imis nito kanina.
Dapat pina... Kuya Glenn!
<laughs> Ay.
Kuya Glenn! Tuloy pa ba yung ano mo, yung fifteen under mo?
forty under.
Hindi na. Nandito na si, Kuya, si Kuya Eds nyo. Na, ex, <laughs> na ano.
Na.
Talihan nyo naman, Kuya Eds nyo.
Oo.
Ano yung kaya pala ulit?
Papalaro si Eds eh.
Okay ka daw?
Papalaro.
Bakit eh?
Kala ko ba, sa Oregano magpapalaro yon.
Wala nga liga ngayon ng ano ano.
Kalayo-layo yun.
Eh,
Sir, sabi niya, sa
Lenny!
Wala ano.
Oregano daw siya, eh, no?
Hey, Glenn!
Ha?
No, wala no. Eh, ginamit sa ano,
Unang laro natin doon, eh, kabalyero katapat natin eh, no?
ang tagal nga nila magbigay ngayon eh.
Talo tayo eh.
Ha?
Sabay-sabay lakad yun. Sabay-sabay maglakad.
Kabalyero.
Yung barang ano ngayon. Parang lang sa ano eh, sa Luna eh.
Sila. Des.
Ano yung ulit ni Kap?
Kanya?
Kapitan ng ano, yung kanya escola.
Malyaw.
Parang
Kabalyero, pre.
Kanya yung mismo.
Ah.
Para nakalaban
Yun.
Kabalyero yun.
Nagbibigay ang ano eh.
Tawagin natin sila po.
Ang trimix talaga ng scholar.
Ah.
Sabi ko, oh, nagbibigay naman talaga to eh.
Yung, yung binomba ko ay talsik ako sa labas.
Talaga?
Kasi sila Axel, binigyan.
Binomba ako nun ah.
Oo.
Yung, yung talsik ako sa labas eh.
thirty ano.
Yun yun eh, no?
Labas ng court.
Para lang mapapro...
Yung ano, yung sa may line ng court.
Oh, takip oh.
Para lang mapapront, no?
Oh, okay na po sa ito ah. Kita mo.
First day of the ma'am. Tos.
Alam mo dyan, wala.
Tos, ganyan ako eh, kasi ah.
Kaya na, bumalik sila Junjun.
Ganyan ako, pag mga ano, pag mga bagay.
Oh, chopping board mo.
Oo.
Ba't madura dito ako tumura?
Yung Densyo, ano?
Kaya ba ito mga to?
Linis din pala si Densyo.
Nan, dadali ko yan.
Takip ba ta?
Eh, oo, dali.
Yari ka sana.
Lahat naman ibang gamit yan eh.
Talo laki, no? Natatakot tayo dito eh, no?
Kukunin na lang yun ni mama pag hinanap.
Wala tayong takot eh, no?
Sa amin naman hindi nahiram yun eh.
Mahulog ako eh!
Sa amin yan, lahat yung iba dyan.
Huwag naman kayo yan!
Wala ko kaya
Asukal.
Okay, M J yan. Yan ang amin.
Kuya Glenn, buksan mo na yung sticker.
Tara!
Sana hindi na ulit siya magalit.
Sige na, bata.
Yan, buksan mo yung sticker.
So, yun, guys.